Ito si Kapitan.
Sarado natin, Kapitan.
Oh.
Kapitan, sarado natin, Kapitan.
Yan ang ano, <laughs> founder sa Viva Max.
Kapitan Botbot. P G P, P G.
<laughs> Na, yan. Kumusta na po kayo sa oras at araw na ito mga kangler? Ngayon nga pala, bago ang lahat, sobrang miss na, uh, sobrang saya na po ng tropa natin. Tropang Mansi. Siman. <laughs> Yan mga kangler, at dito na yung mga papauwi at saka yung mga papalit. Uh, yung papalit pala, wala pa. Yung pauwi, naka, nandito na ngayon.
Nalaglag, di ba niya?
Medyo naka-prepare na rin sila. Kaya kami, ito, yung iba nagpapasignal, ang iba naman nagpwesto ng uh, mga pang ano namin, yung, yung mga tawi, tawagin sa Pinas, yung mga trapa o ganon, no, para sa pag, pagdikit natin dito sa pier.
Ay, grabe, mga trapa.
At yun lang mga kangler, at ipapakilala ko sa inyo ang bawat isa na kung saan ay papashout out natin na anong maramdaman nila sa nakarating na naman tayo ng tabi kahit papaano sa tatlong buwan kami sa laot. Yun lang mga kangler, at isa-isahin natin tong tropa nating Mansi. Yun, sobrang saya nila ngayon. Yan, amang-amang lang. Yan, Dong Jan. Ay, isa, si Dong Jan talaga. Oh.
Dito, dito, dito.
Yan, si Dong Morp.
Shout out sa taga Mercidar dyan.
Yan. Dong Mac, shout out dyan.
Shout out sa mga taga-estansya.
Yan, shout out.
Bagong ampon.
<laughs> Dong Jan, pauwi na si Dong Jan, no?
Shout out sa nagagi sa trapa, oh, taga Katinglan.
<laughs> Yan, shout out daw mga kangler. Ito yung tropa natin dito na busy.
Galing
Busy sa mga kachatmate nila, oh.
wala kang kilala ng trapa ito eh.
Mga Dongkin. Ah, si Dongkin talaga, oh. Kahit kailan talaga, smoothies ka pa rin, ha. Dongkin! Oh, kapatid.
Ito, ito yung tali galing dyan.
Yan mga kangler, oh. Naka-prepare na.
Ilang rumlo na tali.
Kaya yung partner pala ni ano, Dong, ni Dong S.
Eh, chipmate natin, oh.
Dala-dalawa na eh. Wala Shopee eh.
Paikot-ikot, oh.
Ayos ka.
Dong, Dong Jose, oh, magdodong Jose, mo.
<laughs> Dong Jose.
Ah, may tanod tayo dito.
Dong Jose, may tanod tayo, oh.
Yan yung tanod sa laot, eh.
<laughs> Ano yan? May mayroon na siyang pampalo kung sakaling mayroong magmembro sa ano.
Hoy! Ano ka na, oh, shout out na.
Dong, shout out.
Out dyan sa mga kakilala ko.
San?
Yung mga may
<laughs>
<laughs>
Shout out ko pala, shout out dyan sa kapitan ko dati.
Manood na yan sa YouTube.
Uh, Noel, Noel Pardinho.
Ah, dito kami ngayon sa ano, South
Ah, uh,
Makita nyo sa...
Africa.
Yan.
Maestro Efren Tagibulusan. Shout out.
Wow, kapitan pala yan ah.
Makikita nyo yan mga kangler sa YouTube. Kita ng mga tropa natin yan sa YouTube.
Uh, kapitan na ngayon. Kapitan Makmak, shout out pala.
Yan o, si Kapitan Makmak. Ito yun o, ito, ito yung Kapitan Makmak.
<laughs> Yun lang mga kangler.
Napanood ni Kuya Aki yung live mo.
Yung kami, oo ah, ito ka. Kapitan? Kapitan, isarado natin, Kapitan.
Ito si Kapitan. Oh.
Kapitan, isarado natin, Kapitan.
Yan ang ano, <laughs> founder sa Viva Max.
Kapitan Botbot. P K P, K K.
<laughs> Founder sa Viva Max. Pauwi na yan mga kangler.
Alam mo ito, Mac, paano, paano gawin?
Pauwi na sa Pinas. No Arjo, shout out dyan. No Arjo, talaga talaga sa kalam mo.
Ano ito?
<laughs> Dias kapitan mo yung naglabay oh. Was out na raw. Udong, busy talaga tropa mga kangler sa ano, signal kay siyempre tuwan-tuwa sila na nakauwi ng tabi. Kaya di na natin sila istorbohin. Busy ang tropa. Busy si idol talaga oh. Idol. Ikaw lang talaga sa kalam doon. Okay man. Mga kangler. Ayan oh. Nag-fishing. Yan, Mauritius. Dito na tayo mga kangler sa tabi. Tuwan-tuwa na yung tropa oh. Si boss.